Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at da
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Malakas ang enerhiya ngayon ng mga Aries sa araw na ito. Ikaw ay makakonekta ngayon sa mga tao na marunong tumulong o kaya supportive sa iyo. Sa araw na ito rin ma-enjoy mo ang teamwork at ngayong araw ikaw ay magkakaroon ng pagiging prangka at positibong pananaw. Sa araw na ito, ikaw rin ay magiging matatag. Ngayong araw, malakas ang iyong utak. Magaling ka ngayon sa paghanap ng mga solusyon sa problema at maayos ngayon ang iyong mga pananaw dahil malakas ang impluwensya ngayon ng Mercury sa iyong sektor. At sa araw na ito, ang iyong focus ay mapunta sa tahanan at sa iyong pamilya. At ngayong araw rin ay mas madali mong maunawaan kung ano ang pangangailangan ng ibang tao. Sa araw na ito, Aries, ikaw ay makakakuha ng magandang atensyon galing sa iba. Ngayong araw rin, maaari na merong mga dating kaibigan o mga kapamilya na medyo matagal mo nang hindi nakita at nakakausap ang maaari na makausap mo o makita mo sa araw na ito. Maganda rin ngayon ang iyong kalusugan dahil ngayong araw ay mas concerned ka sa ibang tao pero nagbibigay ka ng karagdagang pansin sa iyong pangangatawan, lalong-lalo pagdating sa iyong diet. At pagdating naman sa iyong trabaho ngayong araw, matapos mo ng maayos ang iyong mga kailangang tapusin at mas competitive ang mga Aries sa araw na ito at makakuha ka ng positibong resulta, lalo na ang mga estudyanteng Aries. At sa araw na ito, meron ring mga magagandang diskusyon pagdating sa iyong responsibilidad at maaari na merong mga Aries ngayong araw na ma-promote. Maganda ang concentration mo pagdating sa iyong mga effort at paborable sa iyo ang araw na ito. Maging maayos rin ngayon ang daloy ng pananalapi. Ngayong araw, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky color mo ngayong araw ay blue at ang iyong lucky numbers ay seven, twelve, nineteen, twenty, twenty-eight, thirty-one at thirty-nine.
Maganda naman ang enerhiya ngayon ng mga Taurus sa araw na ito, prangka ang mga Taurus. At sa araw na ito, matalas ang iyong isip. Maganda ngayon ang impluwensya sa iyo ng enerhiya ng araw dahil mas aktibo ka, mas ready ka ngayon na matuto at handa ka rin na magbahagi sa ibang tao. Very curious ang mga Taurus sa araw na ito at malakas ang impluwensya ng Mercury at Mars at ito ang magbibigay sa iyo ng karagdagang enerhiya sa iyong utak. Magaling ka ngayong araw na mag-isip sa mga pamamaraan para sa mga problema. At sa araw na ito, magaganda ang iyong insights. Ngayong araw, very optimistic ka, lalong-lalo pagdating sa iyong mga plano, mas motivated ka sa araw na ito, nagalingan pa ang iyong mga responsibilidad at positibo rin ang feedback na makuha mo galing sa ibang tao. Ngayong araw lang, medyo busy ang mga Taurus, in demand kayo sa araw na ito, pero magustuhan nyo naman ito dahil kumakasa kayo sa mga challenges ng araw. At maganda ang focus ninyo sa inyong mga diskusyon, sa inyong mga pangako sa ibang tao. At sa araw na ito, Taurus, maganda rin ang iyong pangangatawan, maganda ang iyong enthusiasm at maayos ngayon ang iyong mood. Ang mga social issues sa araw na ito ay hindi masyadong makaapekto sa iyo, kaya mas handa ka ngayong araw. At pagdating naman sa iyong trabaho, merong mga kasama sa trabaho na hindi nagbibigay ng tulong at hindi cooperative, kaya maaari na ang mga taong ito ay nagsiselos sa iyo. Bantayan ang mga ito, lalong-lalo na ang mga kwento-kwento na hindi totoo patungkol sa iyo. Siguraduhin na hindi ka maapektuhan at patuloy mo pa rin gawin ang iyong trabaho ng maayos. Sa araw na ito, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky color mo ay ang green. Ang iyong lucky numbers ay one, seven, eighteen, twenty-eight, thirty-one, thirty-six, at forty-two. Maganda ang komunikasyon ng mga Gemini sa araw na ito, lalong-lalo sa kanilang mga kaibigan, at ma-enjoy ninyo ang mga diskusyon ngayong araw. Mahanap ninyo ang mga solusyon sa problema sa araw na ito at maraming tao ngayon ang magbigay ng kanilang advice sa iyo. Maganda rin ang iyong rapport ngayon sa ibang tao, malakas ang iyong inspirasyon at sa araw na ito nagkakaroon ka ng karagdagang kumpiyansa sa sarili. Payapa ang dalang enerhiya ng Mercury at Mars sa araw na ito, kaya ngayong araw, marami kang mga magagandang ideya na makuha mo galing sa ibang tao. At sa araw na ito, mas aktibo ka rin, lalong-lalo na ang mga Gemini na merong mga kagrupo. Mas bukas ka sa iyong mga pananaw ngayong araw at marami ring mga magagandang oportunidad na lalapit sa iyo sa araw na ito.
Ma-enjoy mo rin ang magandang pangangatawan ngayong araw at ikaw ay mahilig ngayon na tumulong sa mga may sakit, lalo na sa iyong mga kapamilya. At sa araw na ito, maayos rin ang role mo pagdating sa iyong trabaho. Mas magaling kang mag-organize sa araw na ito. At ngayong araw, ikaw rin ay maaari na makakita ngayon ng malaking halaga ng pera. Sa araw na ito, kailangan lang bantayan ngayon ang mga investment na parang ibinibigay sa iyo o kaya merong mga tao na lalapit sa iyo para sa investment. Bantayan ito at siguraduhin na napag-aralan mo na kung ano ang iyong mga pinapasukan o kung saan mapupunta ang iyong pera. Sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ngayong araw ay pink at ang lucky numbers mo ay seven, twenty, twenty-five, twenty-nine, thirty-five at thirty-eight. Mas creative naman ang mga Cancer sa araw na ito. Ngayong araw, Cancer, ay magkakaroon ka ng karagdagang tapang, lalong-lalo na sa iyong mga plano. Sa araw na ito, maganda ang iyong mga pananaw at ngayong araw, magaling ka sa negosyo, maganda ang iyong estratehiya, lalong-lalo na sa direksyon na iyong tatahakin. Sa araw na ito rin, marami kang makuhang suporta galing sa ibang tao at mas confident ka ngayong araw. Mas positibo rin ang iyong mga pananaw at ang iyong mga gagawin sa araw na ito. Maganda ang vibes mo. At sa araw na ito, maganda rin ang iyong komunikasyon. Ngayong araw, prangka ang mga Cancer at matulungan ka ng enerhiya ng Mercury at Mars na nagdadala ng kapayapaan at malakas na encouragement sa iyo para lalo kang maging maunawain sa mga pagkukulang ng ibang tao. Sa araw na ito rin, marami kang madiskubre at ma-enjoy mo ngayong araw ang iyong mga gagawin. Magaling kang i-let go ang mga bagay na wala sa iyong control. At ang iyong kalusugan ngayong araw ay maayos, magbibigay ka ng karagdagang pansin sa iyong pangangatawan. At ngayong araw lang, kailangan maging maingat ang mga Cancer na nagmamaneho dahil maaari na merong mga minor accident sa araw na ito, kaya bantayan ang iyong mga pagmaneho, lalong-lalo ang iyong kalusugan at siguraduhin na maayos ang iyong pangangatawan. At pagdating naman sa iyong career at pera, ngayong araw merong isang tao na makilala mo na maaring mag-offer sa iyo ng isang exciting na opportunity para ikaw ay mapunta sa ibang trabaho, ibang industriya, o kaya malipat ka ng posisyon. Sa araw na ito, pag-isipang mabuti kung ano ang mga consequences bago mo tanggapin dahil medyo mahirap ngayon ang paghahanap ng maayos na trabaho. At ang pera sa araw na ito ay katamtaman lamang. Ngayong araw, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky color mo ngayong araw ay ang yellow at ang lucky numbers mo ay four, sixteen, twenty-eight, thirty, thirty-two at forty.
Maganda ang araw na ito, Leo, para sa pagsisimula ng bago. Ngayong araw, malakas ang impluwensya ng buwan at ito ang makatulong sa iyo na mas observant ka ngayong araw, lalo na sa mga skills at estratehiya ng ibang tao. Malakas ang epekto ng Mercury at Mars sa araw na ito. Ito rin ay magdadala sa iyo ng karagdagang tatag ng kalooban at karagdagang kagustuhan na magpahinga at mag-relax. At mahilig kang mag-participate ngayon sa kung ano ang nagaganap sa iyong kapaligiran. Ngayong araw rin, very enthusiastic ka, ready ka na matuto ng mga bagong estratehiya. Magaganda rin ang iyong mga diskusyon sa araw na ito, lalong-lalo na sa mga tao, dahil ngayong araw mas kasundo mo ang iyong mga kausap, ang kanilang mga paniniwala. Produktibo ka rin sa araw na ito dahil magaganda ang iyong mga plano. At sa araw na ito, maging maayos ang iyong mga gagawin dahil makuha mo ang suporta ng ibang tao. At kahit na medyo busy ka, ngayong araw, ikaw pa rin ay magkakaroon ng oras at panahon para sa iyong ehersisyo. Ang mga tao na iba naman na hindi masyadong mahilig sa ehersisyo ay nagiging maingat sa kanilang mga kinakain. At pagdating naman sa iyong career, marami ring mga oportunidad ngayon para sa trabaho, pero huwag magmadali, lalo na kung ikaw ay nasa customer service, nasa sales, at bantayan rin sa araw na ito na hindi ka mapasubo sa iyong mga desisyon pagdating sa pera. At sa araw na ito, Leo, maayos naman ngayon ang takbo ng pag-ibig. Maganda rin ngayon ang daloy ng pananalapi. Medyo mabagal pero kahit papano ay nakakaraos ka pa rin. At sa araw na ito, ang iyong lucky color ay ang blue at ang iyong lucky number ay seven, thirteen, twenty-two, thirty-six, thirty-nine, at forty-three. Malakas ang epekto ngayon ng Mars at Mercury at pabor ito sa iyong sektor Virgo, kaya ngayong araw ikaw ay mas maging practical at madali ka makakuha ngayon ng tulong galing sa ibang tao. Sa araw na ito, mas seryoso ka pagdating sa isyong pera at mahilig kang mag-research sa araw na ito, mag-aral, matuto ng mga bagong estratehiya, mga bagong pamamaraan at mas maganda rin ang iyong pag-iisip ngayon pagdating sa paggawa ng mga desisyon. Ngayong araw, ikaw ay mas motivated, mas aware ka sa kung ano ang nagaganap sa iyong kapaligiran, lalong-lalo sa iyong kalusugan, kung ano na ang takbo ng iyong pera, at sa araw na ito, ikaw rin ay nasa magandang posisyon para sa pagplano at mag-organize sa iyong struktura, sa iyong pamumuhay. Sa araw na ito, ikaw rin ay maging mas sociable, mas konektado ka ngayon sa iyong mga kaibigan, sa iyong mga kapitbahay, at matalas ngayon ang iyong mga kutob. Maganda ito para gamitin mong magandang guide sa iyong mga desisyon at pabor sa iyo ang swerte ngayong araw, kaya sa araw na ito huwag mag-alinlangan sa mga gagawin mo. At ngayong araw ang iyong kalusugan ay maayos, energetic ang mga Virgo sa araw na ito. Marami kayong enerhiya sa inyong pagtatrabaho at madali ninyong matapos ang inyong mga trabaho at ang inyong mga gawain sa araw na ito. Pagdating naman sa iyong trabaho, ngayong araw satisfied ka naman sa iyong mga gagawin, pero merong mga Virgo sa araw na ito na nag-iisip na mag-quit sa kanilang trabaho. Ang iba naman ay naghahanap ng mas maayos na oportunidad. Kailangan maging maingat sa araw na ito, Virgo, lalo na sa mga trabaho na kailangan mong magbayad bago ka makasimula. Maraming scam sa araw na ito, kaya maging maingat. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. At ang lucky color mo ay purple. Ang lucky numbers mo ay six, seventeen, twenty-one, thirty-two, thirty-seven, at forty-one. Mas malalim ngayon ang mga emosyon ng mga Libra. At sa araw na ito, mas artistic kayo, magaganda ang inyong creativity ngayong araw at ang malakas na impluwensya ng Mercury at Mars ay makatulong sa inyo ngayon sa paghanap ng solusyon sa problema at kung paano mo harapin ang mga challenges ng araw na ito. Mas motivated ka ngayong araw, very independent ang mga Libra. Hindi kayo umaasa ngayon sa ibang tao, pero marami kayong makuhang suporta galing sa iba. At magaganda ang mga impormasyon na iyong malalaman ngayon sa inyong mga diskusyon. Ngayong araw rin ay lalo ka na makapag-focus sa iyong mga prioridad dahil ang isip ng mga Libra sa araw na ito ay napaka-praktikal. Ngayong araw, kailangan mong mag-slow down sa pagtapos ng iyong mga trabaho dahil mas prone ka ngayon na magkamali sa iyong mga trabaho. Kaya kailangan mong magbigay ng atensyon sa iyong mga ginagawa at sa kung ano ang iyong mga sinasabi pagdating sa trabahuan. At ngayong araw naman ang iyong kalusugan ay maayos naman. Very in demand ka lang sa araw na ito kaya marami kang kailangan gawin, kaya wag mong pabayaan ang iyong kalusugan, ang iyong pangangatawan at siguraduhin rin na ikaw ay nakakainom ng sapat na tubig. Sa araw na ito, merong mga Libra na maaring magbago ng kanilang career. Ang iba naman ay maaring malipat sa ibang departamento o ibang opisina. At ngayong araw, magaganda ang mga oportunidad para sa iyo, lalo na ang mga Libra na naghahanap ng trabaho. I-take advantage mo ang swerte mo ngayong araw para sa mga oportunidad na lumalapit sa iyo. Ngayong araw, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky color mo ay yellow at ang lucky numbers mo ay two, four, six, thirteen, seventeen, at thirty-four.
Mahilig makipagdiskusyon ang mga Scorpio sa araw na ito at ngayong araw madali kayong maakit ngayon sa mga tao na mabilis kumilos, gumagawa ng aksyon. Ngayong araw ang focus ng mga Scorpio ay nasa pamilya, sa tahanan at sa kanilang kalusugan. Mahilig kayong mag-organize sa araw na ito dahil ito ang dalang enerhiya ng araw ngayon. Ang Mercury at Mars ay nagkakasundo, nakakatulong ito sa iyong pag-iisip at sa iyong komunikasyon. Mas matapang ang mga Scorpio sa araw na ito na sabihin kung ano ang kanilang nararamdaman at kung ano ang kanilang mga plano. Meron din kayong mga backup na plano. Kaya sa araw na ito, mas matalino ang mga Scorpio pagdating sa inyong mga gagawin. Ngayong araw, meron kang makausap ngayon na isang kapamilya o kaya kadugo mo at magaganda ang inyong pag-uusapan ngayon dahil meron itong kinalaman sa mga problema na maaring makatulong sa iyong mood. At ngayong araw rin ang mga Scorpio ay magiging mas espiritual, mas malalim ang inyong paniniwala sa Panginoon. At ngayong araw rin, ikaw ay magkakaroon ng kaayusan sa iyong kalusugan pero mag-ingat, lalo na ang mga Scorpio na mahilig uminom ng kape dahil maaari na magkaroon kayo ng sakit sa tiyan ngayong araw. At pagdating naman sa inyong trabaho, meron ring mga partnership na mabubuo ngayong araw, meron mga collaboration at kailangan mo lang na maging humble, maging realistic at sa araw na ito, ayusin ang iyong pananalita. Maganda naman ang iyong concentration ngayon at maganda ang iyong abilidad ngayon sa trabaho. Ang pera ay kailangan bantayan sa araw na ito, Scorpio, dahil hindi mabilis ang pasok ng pera ngayong araw at maaari na kailangan mong maging wais pagdating sa iyong mga budget. Sa araw na ito, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ngayong araw, ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay five, fifteen, nineteen, forty, forty-two at forty-four. Mahilig namang makipag-collaborate ang mga Sagittarius sa araw na ito at malibang kayo ngayong araw dahil maganda ang mga hobbies, maganda ang inyong personal interest at marami rin kayong makuhang mga magagandang impormasyon sa araw na ito. Ang iyong mga diskusyon, pakikipag-usap sa ibang tao ay maaring magdala sa iyo ng bagong interest, mga magagandang ideya para makatulong ka sa paghanap ng karagdagang pera para sa pamilya. Magaganda rin ang iyong mga desisyon sa araw na ito dahil ikaw ay maging practical, matulungan ka ng enerhiya ng Mercury at Mars, magdadala ito ng kapayapaan ngayong araw kaya ang iyong approach sa araw na ito ay positibo. At magaling ka rin sa paghahanap ngayon ng mga solusyon sa problema. Sa araw na ito, mas agresibo ang mga Sagittarius, mas Assertive kayo, ipinapakita ninyo kung ano ang inyong mga pananaw, ano ang inyong mga gusto. Kailangan mo lang balansehin ang oras sa trabaho at sa tahanan. At ang iyong kalusugan ngayong araw, Sagittarius, ay maayos naman. Maging maingat lang sa ibang tao ngayon na puro hingi ng hingi at disturbo, at maaari rin na merong mga tao ngayon na makialam sa iyong timbang. Merong mga tao na hindi masyadong maganda ang komento sa araw na ito pagdating sa iyong kalusugan, kaya bantayan na hindi ka maapektuhan dito sa mga toxic na tao, iwas-iwas. At pagdating naman sa iyong career at pera, maraming mga tao ngayon, Sagittarius, na i-pull down ka, naiinggit sa iyo, o kaya merong mga nakatagong galit, o kaya merong mga argumento pagdating sa trabahuan, kaya ngayong araw kailangan mo rin ng pasensya. At para mapanatili ang kapayapaan sa iyong mga kasama sa trabaho, piliin mo kung ano ang iyong mga pinapatulan at madalas naman yung iba, wag mo na lang pansinin at mas mag-focus ka sa mga tao na mabuti ang pakitungo sa iyo. Sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ngayong araw, ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay six, thirteen, fifteen, twenty, thirty-one at thirty-eight. Ngayong araw, Capricorn, malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong partnership sector kaya madali mong mahanap ngayon ang mga tao na maaring makatulong sa iyo. Sa araw na ito rin, magkaroon ka ng mas maayos na sense of balance, lalong-lalo na sa iyong mga pananaw at sa iyong desisyon. Ngayong araw, mas prangka ang mga Capricorn dahil payapa ang dalang enerhiya ng Mercury at Mars kaya diretsa ang iyong mga pananalita sa araw na ito. At magaling ka rin ngayon sa paghanap ng mga solusyon sa problema, problemang personal at problemang negosyo. At ngayong araw, positibo ang iyong mga pananaw pagdating sa isyung pera. Sa araw na ito, ikaw rin ay naghahanap ng mga mapagkukunan na maayos. At sa araw na ito, positibo naman ang iyong mga pananaw, ang iyong mga pag-iisip ngayon, kaya magaan lang ang araw na ito para sa iyo. Sa araw na ito, mas dedicated ka sa iyong trabaho. Maaring tapusin mo ang mga trabaho na hindi natapos. Maglilinis ka ngayon sa iyong opisina o kaya sa iyong tahanan at mas ma-appreciate mo ngayon ang mga tao na tumutulong sa iyo. Maganda naman ang iyong pangangatawan ngayong araw. Merong mga Capricorn na mahilig sa fitness na maaaring mag-enjoy sa araw na ito. Ang iba naman ay payapa lamang makapag-relax at mag-improve ang kanilang concentration. At sa araw na ito, pagdating sa iyong career, merong mga plano na hindi matuloy at medyo agresibo ngayon ang mga Capricorn, kaya Meron ring iba na makialam sa iyong mga desisyon. Kailangan mo ng pasensya, Capricorn, pagdating sa iyong mga trabaho. At meron ring iba na medyo naiinggit sa iyo. Ang taong ito ay hindi kasing talented mo, pero ngayong araw maaari na mainggit sa iyo ang taong ito at maaari rin na maapektuhan ka. Kaya kailangan mo lang balansihin ang iyong mga gagawin at huwag patulan ang mga tao na wala namang magandang naidudulot sa buhay mo. Mag-focus ka lang sa iyong mga plano at ngayong araw maganda naman ang kabuuang enerhiya kaya i-enjoy mo ang iyong mga gagawin. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus at ang lucky color mo ay white at ang lucky numbers mo ay seven, twenty, twenty-one, twenty-eight, thirty-four at forty-one. Maganda ang enerhiya ng araw ngayon, Aquarius. Sa araw na ito, ang iyong focus ay nasa iyong trabaho, sa iyong routine. At ngayong araw, mas palaban ang mga Aquarius ngayon. Pagbibigyan mo ng karagdagang panahon ang iyong personal life. At sa araw na ito, malakas ang impluwensya sa iyo ng enerhiya ng Mercury at Mars. Ngayong araw, ang dami-dami mong iisipin at mas palaban ka pagdating sa iyong mga pangarap sa buhay. Malakas rin ang iyong pang-akit sa araw na ito, kaya maraming mga tao ngayon, Aquarius, ang maniniwala sa iyong kakayahan at sa iyong mga pananalita. At maganda rin ang iyong mga plano ngayong araw, kaya magaganda ang resulta. Ngayong araw, mas magaling ka sa pag-prioritize kung ano ang dapat unahin at pagdating naman sa iyong mga decisions ngayong araw ay sigurado ka sa iyong mga gagawin. Ngayong araw, ang iyong kalusugan ay maayos naman, magaganda ang intensyon ng mga taong nakapalibot sa iyo at ngayong araw, ang kailangan bantayan ay ang mga junk food na maaring magdulot ng sakit sa tiyan. Pero ang kabuuang enerhiya ay maayos ngayon. At pagdating sa iyong trabaho, medyo merong konting drama sa trabahuan dahil sa ibang tao na nakikialam. Kaya ngayong araw, hayaan mo lang ang mga tao na hindi nagkakasundo. Maaari kasi na meron kang mga kasama sa trabaho ngayon na nagkakaroon ng alitan. Kaya kung maaari, pumagitna at huwag kang pumanig dahil baka ikaw pa ang mapahamak. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. At ang lucky color mo ay violet. At ang lucky numbers mo ay four, ten, twenty-one, twenty-six, thirty-five at thirty-nine.
Maraming magaganap sa araw na ito, Pisces. Ngayong araw, iba-ibang sirkumstansya ang lilitaw sa araw na ito. Merong mga bagay ngayon na kailangan mong iwasan, lalo na kung ito ay hindi nakakatulong sa iyo o hindi nagdadala ng oportunidad. At ngayong araw, pagdating sa iyong kalusugan, maganda naman ang iyong pagbibigay ng pansin sa iyong katawan at sa iyong diet, sa iyong lifestyle pattern. At ngayong araw, pagdating sa iyong trabaho, pag-ingatan dahil sa iyong trabahuan, meron kang nakatagong kaaway at nag-aantay na ikaw ay magkamali. At sa araw na ito, kailangan rin na huwag mong gantihan ang mga tao na gumagawa-gawa ng kwento. Kumpletuhin mo lang ang iyong mga kailangang trabahuin, ang iyong mga obligasyon, gawin mo lang ng ayos. At sa araw na ito, hayaan mo na na sila ang magkaproblema sa iyong mga superiors. At ngayong araw, magkakaroon ka ng konting challenge pagdating sa pagresolba ng mga problema. Ang iyong komunikasyon ngayon sa ibang tao ay kailangan bantayan para hindi ka ma-misinterpret. Pero ang kabuuang enerhiya ngayon ng araw ay maayos naman dahil meron itong healing energy. At ngayong araw, mas pipiliin mo ang mga bagay kung saan ikaw ay makapag-relax, makakuha ng mga magagandang impormasyon para ikaw ay makapag-aral at mahilig kang mag-obserba sa araw na ito. Ngayong araw, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky color mo ngayong araw ay gray at ang lucky numbers mo ay seven, twenty, twenty-six, twenty-eight, thirty-two at forty-one.